Ito po ang mga batang di pinapasok.
Bakit nandito kayo sa labas?
Aral sir.
Sad. Ano? Di naman ikaw eh. Ba't nandito kayo sa labas? Kasi, kasi naglalambingan dapat. Ay, anong connect? Okay na yan.
Stop na, stop.
Ayan na, nagpapanalo ng cheering. Kaya mo na yung nasa taas.
At ito ang hindi na kabas. Sirena.
Anong reaction mo sa pinagagawa ni Ginoong Tropico ngayon? <laughs> Vincent, ikaw. Anong reaction mo?
No comment.
Anong reaction mo?
Ay!
Ikaw.
Ako? Ewan ko. Pangit eh.
Ano reaction mo? Ay, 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 ay. Ikaw, Dada. Ano reaction mo sa ginagawa ni Ginoong Tropico? Ano gusto mo? Oh, kuhanan ka. Oh.
Saan ka galing na dalampasigan?
Oh.
<laughs>
Congrats sa cheering. Sipag. Okay na? Oh, bye-bye na. Bye-bye.
Ako ba?
Oh, bye-bye.